Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong plano ni Coach Mike Malone sa Denver Nuggets ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagpahiwatig na nga pong payag si Jimmy Butler na maglaro para sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na mabigo ang Denver Nuggets na madepensahan ang kanilang kampyonato ngayong season, ay pinaplano na nga po ng kanilang kupunan na gumawa ng isang malakihang move para mapalakas nilang muli ang kanilang lineup. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng isang N B A insider mula sa Denver Nuggets, isa nga daw po sa mga manlalarong plano nga po nilang kunin ngayong offseason ay walang iba kundi si Gordon Hayward, na isa na nga pong ganap na unrestricted free agent matapos magtapos ang kanyang kontrata ngayong season sa O K C Thunder. Mismong si Gordon Hayward na rin naman nga po nagsabi sa harap ng media na hindi nga daw po niya gusto ang ibinigay sa kanyang limitadong role ng O K C Thunder, kaya sigurado nga po na aalis at lilipat na ito ng ibang team ngayong offseason, kaya magiging oportunidad na nga po ito para sa Denver Nuggets na makuha si Gordon Hayward sa free agency. Bukod rin naman nga po mga katrops kay Gordon Hayward ay mismong si Coach Mike Malone na rin naman nga po nagsabi na kinukonsidera na nga po nila ang pag-trade sa kanilang hawak na twenty-eight overall pick sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. Bagamat man nga po mga katrops ang Nuggets nga na po ang merong best starting five, ay kailangan pa rin nga po nilang magdagdag ng mga players lalong lalo na sa kanilang bench, gayong ayaw na nga po nila itong ma-overwork sa kanilang mga laro. Sa madaling salita, kailangan nga po nilang kumuha ng mga bagong role players na makakatulong sa kanilang bench sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagpahiwatig na nga pong payag si Jimmy Butler na maglaro para sa Los Angeles Lakers. Since nga po nasa bakasyon ngayon si Jimmy Butler ay bumabiyahe nga po ito sa iba't ibang lugar ngayon. Sa katunayan, bago pa man nga po ito pumunta sa San Francisco, California ay nanood pa lang naman nga po ito ng game ng Los Angeles Sparks sa loob ng Crypto dot com Arena. At sa kanyang pagbisita nga po dito ay hindi na nga po niya naiwasan pa na ma-interview ng isang courtside reporter kung saan sinabi nga po niya dito na look good nga na po number twenty-two na purple and gold na tumutukoy rin naman sa W N B A rookie na si Cameron Brinks. Ngunit kasabay nga po na naging pahayag na ito ni Jimmy Butler ay marami rin naman nga po na intriga ng mga fans sa kanyang sinabi na posible nga na po na nagpapahiwatig ito na gusto rin nga po niyang maglaro para sa Lakers. Lalo pat alam naman nga po ninyo na number twenty-two rin naman nga po ang kanyang gamit ngayon na jersey number. Isa pa, kabilang rin naman nga po si Butler sa mga nakadikit ngayon na pangalan sa Lakers since questionable na nga po ang kanyang future sa Miami Heat.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.